Ang Septuagint ang pinakamapanganib na aklat sa mundo ito. Ang ikatlong siglo bago si Kristo, ang lighthouse ng Alexandria, ikapitong kababalaghan ng sinaunang mundo ay nasunog. Sa buong Mediterranean may hindi malayo sa maalamat na aklatan ng Alejandria. Nagsimula ang isang gawain na ang sumusunod na kwento ay iniuulat sa sulat ni Aresus sa mga file, circa dua siglo B C. Ang Griegong pinuno ng Ehipto na si Ptolemy the Second ay humiling ng isang Griegong kopya ng Hebreong Torah para sa kaniyang kahanga-hangang librarya. Kaya't ang gobernador ng Judea ay nagpadala ng seventy-two Yudyong mga rabay anim mula sa bawat tribo sa Alexandria. Nagtatrabaho sa ganap na pagkakahiwalay ang lahat ng seventy-two. Ang mga matatanda ay nagsalin ng Hebreong Torah sa Griego sa eksakto seventy-two araw at lahat ng seventy-two na salin ay makahimalang magkapareho. Kung kaya't ang pangalan na Septuagint na nangangahulugang seventy sa Greek, ang natitirang bahagi ng Lumang Tipan ay isinalin sa kalaunan ni Ptolemy the Second na naghari sa panahon ng Pinnacle ng Greek. Ang kultura at impluensya bilang ang anak na lalaki ng Alexander the Great's General Ptolemy, ang Ptolemy the Second minana ng isang malawak na imperyo na kumalat mula sa Hilagang Afrika. Ngunit marahil ang kanyang pinakamalaking pag-aangkin sa katanyagan ay bilang isang patron ng scholar, Jason at ang Golden Fleece o Kian Matematika Mantos, kasaysayan ng Ehipto upang pangalanan ng ilang na mabuhay ang mga apoy na dumating, ngunit ang pinakadakilang mga volume na ito sa ngayon ay ang Septuagint, ang pinakalumang mga piraso ng Septuagint o L X X na karaniwang tinatawag. Ang mga manuskrito ng Biblia na tinutukoy ng mga iskolar ay natagpuan sa mga Qumran Dead Sea Scrolls noong nineteen fifty-two at pinanggalingan sa ikawari na sa kadua siglo B C, mas mababa sa one hundred fifty taon matapos ang orihinal na mga kopya ay ginawa sa Alexandria. Ang pinakalumang, kumpletong mga kopya ng Biblia ay ang Codex Vaticanus, three hundred twenty-five hanggang three hundred fifty A D Codex Caticus, three thirty hanggang three hundred sixty A D Codex Alexandrinus, four hundred hanggang four forty A D Codex Ephraim, Rescripts four fifty A D. Lahat ng mga ito upang gamitin ang Septuagint bilang kanilang pangunahing mapagkukunan. Hindi halos lahat ng modernong mga pagsasalin ay nagmula sa isang ganap na iba't ibang mga mapagkukunan mula three A D sa four hundred five A D. Si Saint Jerome ay nagsalin ng Lumang Tipan sa Latin upang magamit ang mga tinanggap na Hebrew na teksto sa halip na ang Greek Septuagint. Ang Papa ng Roma ay nagpatibay ng Latin Vulgate bilang opisyal na bersyon ng Simbahang Katoliko. Romano. Ang pinakalumang kopya ng Vulgate ay ang Codex Amiatinus na ginawa sa Inglaterra noong seven hundred A D.
Gayunpaman, ang karamihan sa mga pagsasalin sa Ingles ng Biblia ay gumagamit ng Masoretic. Ang pinakamatandang kopya ng bersyon na ito ay ang Leningrad Codex mula sa ika nine na siglo, one thousand taon pagkatapos ng Septuagint. Kung gayon, kung ang Septuagint ay mas matanda, bakit hindi mas maraming mga Biblia ang gumagamit nito? Si Jerome at ang mga modernong tagapagsalin ngayon ay nagtatalo na ang Lumang Tipan ay nakasulat sa Hebreo, kaya ito ay makatuwiran lamang na isalin mula sa orihinal na mga manuskrito ng Hebreo at hindi mula sa mga pagsasalin ng Griego. Ang tanging problema ay ang mga orihinal na mga manuskrito ng Hebreo ay hindi na umiiral. Kaya ano ang pagkakaiba? Ang karamihan ng mga pagkakaiba ay walang kinalaman at hindi nakakaapekto sa alinman sa doktrina o interpretasyon. Gayunpaman, may ilang mga kapansin-pansin na pagbubukod. Ang Septuagint ay kasama ang Apokripa, isang tradisyonal na mga kasulatan na tinanggihan ng mga Hudyong rabin. Bilang ang isa pang malaking pagkakaiba sa kasulatan ay ang Genesis. Ang Masoretic timeline ay naglalagay ng malaking baha sa paligid ng twenty-three forty-four B C na kung saan ay two hundred taon pagkatapos ng pagtatayo ng mga piramide bilang kinakalkula ng modernong mga arkeologo. Ngunit ang Septuagint ay nagdaragdag ng six hundred fifty taon, ginagawa ang lahat ng bagay na magkasya ng perpekto sa archaeological record. Melchizedek at Shem, ang parehong tao na ito ay magpapahamak kay Jesus bilang isang pari sa pagkakasunod-sunod ng Melchizedek. Awit two hundred ten four, ang Panginoon ay sumumpa at hindi babaguhin ang kanyang isip, ikaw ay isang pari magpakailanman. Sa pagkakasunod-sunod ni Melchizedek, Hebreo seven seven, dahil ito ay ipinahayag ikaw ay isang pari magpakailanman sa pagkakasunod-sunod ni Melchizedek. Isa pang kapansin-pansin na pagkakaiba ay matatagpuan sa Exodo twelve forty. Ang Masoretic ay nagbabasa ngayon ang pag-aalsa ng mga anak ni Israel na naninirahan sa Ehipto ay four hundred thirty taon. Samantalang ang Septo ay nagbabasa ng pag-aalsa sa lupain ng Ehipto at ang lupain ng Canaan ay four hundred thirty taon, kaya kung saan ito, ayon sa Genesis forty-six, Kohath, ang lolo ni Moises ay ipinanganak sa Canaan. Si Kohath ay nabuhay ng one hundred thirty-three taon. Si Amram, ang ama ni Moises, ay nabuhay ng one hundred twenty-seven taon. Si Moises ay eighty taong gulang nang magsimula ang Eksodo, kaya kung idagdag natin ang mga edad na ito, magkasama tayo ay makakakuha lamang ng three hundred fifty taon at hindi one hundred thirty taon. At ito ay hindi kahit na pinapayagan ang katotohanan na si Kohath at si Amar ay hindi maaaring malamang na mas malapit sa three hundred hanggang one hundred taon. Gayunpaman, kung susundin mo ang Septuagint na nagbibigay daan para sa hindi bababa sa ilang taon sa Canaan at ilang sa Egypt. Pagkatapos, ang timeline ay gumagawa ng perpektong kahulugan, ngunit alinman sa mga isyu na ito ay malamang na mag-uugaling ang mga pundasyon ng mundo. Ang paggamit ng Hebreo kahit na bilang isang sinasalita na wika ay sa pagbaba kahit na sa gitna ng mga Hudyo At ay halos ganap na patay sa isa pang dalawang siglo bilang isang higit na Hebrew book from antiquity. Ang Lumang Tipan ay magkakaroon ng kaunting epekto sa mundo, ngunit sa kanyang Griyegong anyo, lalo na ang Septuagint, ang epekto ay hindi masukat, hindi bababa sa two three ng mga quote ng Lumang Tipan na matatagpuan sa Bagong Tipan ay mula sa Septuagint Mateo one twenty-three, narito ang isang birhen ay magdadalang tao at mag-aanak ng isang anak na lalaki, at sila tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel, na isinalin na Diyos na kasama natin. Si Mateo ay binabanggit ang Isaiah seventy-four, na kung saan sa Septuagint, kaya't ang Panginoon mismo ang magbibigay sa inyo ng tanda. Narito ang birhen ay magdadalang tao sa sinapupunan at magsisilang ng isang anak na lalaki, at iyong tatawagin ang kanyang pangalan na Emmanuel. Ang Lumang Tipan ay napakahalaga sa Bagong Tipan dahil pinatunayan nito na si Jesus ng Nazaret ay sa katunayan ang matagal nang hinintay na Mesiyas ng pananampalataya ng mga Hudyo ang katuparan ng batas ni Moises, ngunit ang Masoretic na kinopya one thousand taon pagkatapos ng Septuagint ay gumagamit ng salita para sa batang babae hindi birhen noong fifteen fifty A D. Si Justin Martyr ay gumawa ng komento na ito, ngunit dito din ikaw ay nagpakapangyarihang pagbaluktot ang pagsasalin ng bahaging ito na ginawa ng iyong mga matatanda sa hukuman ni Ptolemy ang hari ng Ehipto, na nagpapatunay na ang tunay na kahulugan ng mga kasulatan ay hindi tulad ng kanilang isinalin. Ngunit dapat basahin, narito ang isang batang babae ay maglihi na parang isang bagay ng pambihirang kahalagahan ay ipinahihiwatig ng isang babae pagkatapos ng pakikipagtalik, tulad ng lahat ng mga batang babae maliban sa mga walang anak. Si Justin Martyr ay gumagawa ng isang magandang punto kung ano ang himala tungkol sa isang kabataang babae na nagdadalang tao, kung paano ito ay isang tanda katulad. Lucas four eighteen ay tumutukoy sa hula ni Jesus, pagbawi ng paningin sa ang bulag na matatagpuan sa Isaiah six eleven ng Septuagint, ngunit hindi sa Masoretic na nagsasabing isang bagay na ganap na naiiba. Kaya alinman sa Masoretic ay nasira o parehong si Lucas at ang Septuagint ay nagkakamali. Si Thomas ay direktang tumutukoy sa mga sugat ng pagsalansang sa krus nang sabihin niya maliban kung nakikita ko sa kaniyang mga kamay ang tanda ng mga kuko, isali ang aking daliri sa tanda ng mga kuko at isali ang aking kamay sa kaniyang tagiliran. Hindi ako sasampalataya, Awit twenty-one sixteen, sapagkat maraming aso ang nakapalibot sa akin ang kapisanan ng mga masama. Ang mga gumagawa ay sumasakop sa akin sa paligid. Sila'y sumaksak sa aking mga kamay at sa aking mga paa. Ang makahulang koneksyon sa Jesus pagsalansang sa krus ay malinaw na nakikita sa Septuagint, ngunit sa katumbas na talata sa Masoretic na teksto ang pagdurog ay tinanggal at pinalitan ng gaya ng isang leon ang paglitaw.
ng heretiko na sekta ng Mesyanikong Hudaismo na kilala bilang Kristyanismo ay naging isang pagbabanta sa mga Hudyong pinuno ng relihiyon na sadyang pinakikialaman nila ang banal na kasulatan sa isang walang kabuluhang pagtatangka na tanggalin ito. Sa kakaibang karamihan sa mga Biblia ngayon ay sumusunod sa Septuagint sa mga pagkakataong ito habang ang Masoretic ay nananatiling pangunahing pinagmumulan para sa natitirang bahagi ng Lumang Tipan. Ngunit ang Kristyanismo ay hindi mapanganib para lamang sa mga Hudyong relihiyoso. Yung mga pinuno ng unang siglo ay mapanganib din sa Roma, na armado ng isang koleksyon ng mga Greek epistles na kalaunan ay magiging Bagong Tipan at isang kumpletong Griego na Lumang Tipan. Ang hindi kapanipaniwalang pag-usbong ng Kristyanismo ay hindi magiging posible kung ang Diyos ay hindi nakalaan. Inihanda ng maaga ang lupa sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng wika at kulturang Griego sa buong kilalang mundo at mahimalang pagbibigay ng kopya ng Griego ng ang Lumang Tipan na napatunayang walang anino ng pagdududa na si Jesus ang Kristo na tagapagligtas ng mundo, at kaya naman ang Septuagint ay isa sa mga pinakadakila at pinakadelikadong libro sa mundo.